Hello, good evening. For today's video guys, more on learnings naman tayo para maiba naman, hindi yung puro flex sa ating mga pinamili, sa ating mga deliveries. O, bago yan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please like, share, and subscribe. Mama Neng's Vlog. For today's video guys, hello po, magandang gabi. Kung nasaan man na kayo naroon, sana nasa mabuting kalagayan tayong lahat. At okay sa alright yung ating mga sales. So guys, may tatanong ako sa inyo. Agree ba kayo na merong mga ipon challenge? Yung mga pagagarapon, yung may kung ano-ano pang mga challenge-challenge na yan guys. So, wala lang sanang sasamang loob, pero sa akin talagang disagree ako ngayon sa mga ganyang gawain ng mga ipon challenge. So, kasi guys, never nyo ako nakikitang gumawa ng mga ipon challenge na yan since na ako'y nag-start dito sa YouTube world. Kasi guys, kapag itinago na natin yung mga kita natin or sabi natin pinaka income na natin sa isang araw, hindi siya, ano guys, hindi natin mapapalago ng mabilis yung ating sari-sari store. So ako guys, talagang masasabi kong nag-improve at marami kaming mga gamit. Nakabili kami ng sasakyan, nakabili kami ng mga motor, at yung ibang mga gamit dito sa loob ng bahay namin, yung aming chiller, yung freezer. Pero yung chiller namin guys, ilang buwan na lang at matatapos na rin. So talagang ako guys, disagree na disagree ako talaga sa ipon challenge na yan. Kasi sa halip na mairuruling natin agad yung pera natin, idadagdag natin sa ating stocks. Sa hindi guys, kasi doon na natin siya isa papasok sa garapon. So yung pera natin sa garapon, hindi siya kumikita. So ano, disagree na disagree talaga ako sa ipon challenge na yan guys. Kasi sa halip na mairuruling natin yung pera kinabukasan, kung ano yung deliveries, pwede natin ipamili para pandagdag sa ating store. Hindi, eh kasi nandun na eh, nasa garapon na. Pero kung ipinamili natin ng ating mga stocks, lalo pat kung, ano tawag dito? Lalo pat kung naka-sale. So, maliban doon sa pinakakita mo na sa items, meron ka pang sale na nakuha or may plus one pa. So, yung pinaka plus one na, yun na yung pinaka dagdag tubo natin. So, malaking ano yun guys, malaking tulong sa ating store.
Oh, palagay pa natin na marami kang nakuha sa araw na yan ng delivery na maraming sales. So, di ba, makadami tayo? Pero kung nasa garapon, wala. Tulog na yung ating puhunan. So, kaya ang aking guys, advice talaga, huwag mo na mag-iipon challenge na yan as long as hindi pa stable yung ating store. So, ako kahit na, kita nyo naman guys, hindi naman ako nagmamayabang. Malaki na yung store namin, marami na kami mga stocks, pero until now, hindi ako nag-iipon challenge pa rin kasi alam kong kung nasa garapon lang siya, hindi na siya iikot. So, kung may times na wala nang katulad niya, no? Minsan walang delivery or walang stock, at least meron tayong pang buffer. Pero kung ang pera natin na nasa garapon, hindi na kumikita, wala pa tayong mga stocks. So, dapat, yun ang gagawin natin, ikot-ikot lang, rolling ng kung anong wala, yun na naman ang bibilhin. Halimbawa, yung Tanduay dito, napakababenta sa akin. So, dagdag ako. Dati guys, nung COD pa yung aking, ano guys, yung aking Tanduay, nahihirapan ako guys kasi syempre, magkano lang yung kinikita ko dati. Kumbaga, nag-start pa lang kami, syempre, ano ka pa guys, kumbaga na nahirapan ka pang ikutin yung pera kasi konti pang pumapasok. At the same time, konti din yung aking stocks. Pero sa ngayon guys na every 14 days nagdi-deliver si Tanduay. So ngayon meron naka-consign na kami guys sa Tanduay. So halimbawa kuhanin namin ngayong linggo, sa pangalawang linggo, ayun, singil na sila, dagdag ulit, dagdag bayad, dagdag utang, bayad, utang. So ayun guys, nakakaipon na ako ng maraming stocks and then makakadagdag ka ulit ng mga stocks na kailangan mo kasi hindi ka na COD. Makakadagdag ka na kung ilan ang gusto mo na mapapaubos mo, or kahit hindi mo mapapaubos, at least meron kang maraming stocks dyan, hindi naman yan agad-agad nasisira. Matagal ang buhay ng ano guys, ng ating mga, matagal ang buhay ng ating Tanduay. So, yun ang gagawin natin guys. Pag halimbawa bukas may delivery ako na naman ng Fundador Lights, MP, ang mga soju, ayan.
Ang kita ko ngayong gabi, yun na naman ipapamili ko bukas. So talaga wala akong ano guys, totally wala akong iniipon challenge na sinasabi nila. So guys, ito yung mga ginansya or pinakatubo na namin kay store. At the same time, marami pa siyang laman. Kaya kung gusto niyo maabot yung aming mga naipundar, so gawin nyo guys, huwag kayo mag ipon challenge. Sa halip, idagdag sa sari-sari store. Ano yon?